Hi guys! Magandang umaga! Share ko lang sa inyo ang isang kaganapan ngayong Pasko dito sa Germany or especially dito sa lugar namin sa Germany. So, kung makikita nyo, meron ditong box, plastic box, nakalagay Advents Calendar. So, itong box na to, madami sila. Kinukuha namin sa church or sa simbahan dito sa amin. And then, pupunuin natin ng mga kailangan ng mga tao na homeless or mga kapuspalad. So, 24 gift. 24 gift or 24 things na pwede nating ilagay. So, ayan, nakalagay sa German, pwede ka maglagay ng rice, noodles, toothpaste, at kung ano-ano pa. Tara guys, punuin natin ng regalo ito para sa mga nangangailangan. Unahin muna natin ang dalawang toothpaste, ang tomato sauce, salt. So, maraming may sipon pag December sa Germany. Ito ang aming ginagamit. Ayan, pang tuk. Siyempre, kailangan din nila ng milk, ng tea, ng nuts. Ito, ng canned foods, cashew nuts, noodles, ano to, tomato paste. Siyempre, mawawala ba ang rice? Yan. At ito, lagyan din natin ng, ano man tawag dito? Sour gurken to sa Germany. So, yung maliliit na maasim na pipino. <laughs> Ganun na lang. Hindi ko alam ang Tagalog. Ito, chocolates. Siyempre, lagyan din natin sila ng sabon or liquid soap, ng toothpaste, ay toothbrush. Ayan. Kung may toothpaste, may toothbrush. At ito, ano to? Bigyan din natin sila ng tomato sauce. Ayan, may basil na yan. Siyempre, bigyan din natin sila ng orange juice, ng chocolate cookies, cookies na lang. Then, ang pinaka-pinakasikat sa Germany is Haribo Gummy Bear. Lagyan din natin sila para kung may baby sila, so may panghimagas. Ano pang bibigay natin? Bigyan din natin sila ng ginger tea para pag may ubo, ng tuna, At ng cookies.
Ama pero sa atin yan.
Cookies. Yung baby ko ay nagsasalita. At syempre ng chips pag gusto nilang manood ng or kumain ng chips. So guys, kailangan 24 pieces to lahat. So bilangin natin kung 24 pieces lahat ang ating ibibigay sa mga pinakatulong natin.
Yeah.
So pinaka gift giving natin dito sa Christmas, dito sa Alemanya.
Ito,
Yan ang aming Christmas tree. At guys, ayan o, totoong Christmas tree yan. Share ko lang sa inyo, simple lang. Tapos mga gift syempre nasa ilalim ng puno. So anyway, bilangin na natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Iana, wait, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 11, 12, 13, 13, 16,
17, 18, 19, 20, parang sobra-sobra pa, 21, 22, 23,
19, 21, 23, 25.
24, 25 <laughs> pa. Okay. Ayan guys, ang aming pamaskong handog sa isang pamilya o taong nangangailangan dito sa Alemanya. So kala nyo sa Pilipinas lang merong homeless or yung sa <laughs> yung anak ko nang nangangailangan. Siyempre, dito rin po sa Germany. So Merry Christmas, Merry Christmas everyone, and stay safe. God bless everyone. Bye. Merry Christmas, Ilana. What?
Merry Christmas!
Bye-bye.
Bye-bye! Malinig!
Ingat po kayo. God bless.